Ang ganda ng tanawin. Nice to meet you, pare. <laughs> The infamous roundabout ng Tagaytay. Alright. Dito na kami sa Twin Lakes. Ganda guys, oh. Sana kita nyo. Welcome to Nasugbu. <laughs> Sarap! <laughs> I love Nasugbu. Woohoo! Woohoo! <laughs> And we are back guys sa Kaybiang Tunnel. Alright. Kala mo may mga nag-aaway sa loob. <laughs> Busina na busina. Oo nga.
Oy, sumama na kayo.
Sumama naman kayo.
Ah.
<laughs> Hey, good morning guys. So, andito tayo ngayon sa COL C5. Ayan, papunta tayo ng South, pa Batangas. Eh, dinantay lang namin kung may makasama pa. Pero siguro in a few minutes, larga na rin kami. Diretso na South. Biyaheng Tagaytay or Batangas. Let's go! So guys, meron dumating dito. Naka GSX din. Hindi naman namin talaga kasama. Pero nahinto rin siya dito. Ito yung GSX niya guys. Oh. Naka box. Top box, tsaka saddle bag. Side pannier pala ang tawag dyan. Touring na touring eh, no? Natsyempo lang yan guys na huminto rin siya dito sa Seaoil. Eh, ayaw magpa-video ni Sir eh. Naiya. <laughs> Kakakuha lang daw niya guys. Taga San Mateo yung may-ari. 65K yata kuha niya. Kasama daw lahat yan, pati helmet. Yan, yung mga box. Yan, naka-MDL din. Okay din. What are the chance eh, no? <laughs> Okay, larga na kami guys. Mukhang dalawa lang kami. At hindi yata makakasama yung iba, no? Hey sir. Okay, let's go. Meron tayong 1 hour and 55 minutes. Tagaytay Rotonda. Tara. So, ang daan namin guys ay baka same nung dinaanan natin papunta na ang Kaybiang. Lulusot tayo ng Las Piñas. Tapos dire-diretso na lang yon pa akyat na ang Tagaytay. So it's a Sunday morning pala ngayon guys. Nakakatapos lang ng Bagyong Opong. At thank God, maganda na ang panahon. Umaraw na ulit at ito na nga, kaya na natin makapag-ride. Unfortunately, may mga lugar na talagang nasalanta ng Bagyong Opong, no? Kagaya ng sa Masbate. Hopefully ay makarecover din kayo kaagad guys, no? Okay, so palusot na tayo guys sa Lawton. Yan, pataas dyan and then kakaliwa tayo. So marami kaming singit-singitan na dadaanan dito guys sa mga loob-looban ng city. And babalikan ko na lang kayo kapag medyo nasa maluwag na tayo. Siguro bandang Cavite area na. Alright, balikan ko lang kayo guys.
Nagkaratratan sila guys, nagulat ako. <laughs> Biglang bumira si Denjan kasabay yung Aerox tsaka PCX. Napabideo tuloy ako bigla. <laughs> Okay guys, so andito na kami ngayon sa Aguinaldo Highway. And dire-diretso lang na to guys. Ang tutumbukin nito ay Rotonda na, Tagaytay Rotonda. Hopefully wala masyadong traffic at sana ay hindi umulan. Pero so far, maganda naman ang panahon. Ano yung nakasabay mo kanina? Aerox?
Aerox.
Aerox na 232.
PCX.
Tsaka PCX, no? Ano, hindi naman nakalayo. Hindi, kinikwento ni Denjan guys, sa Iloilo, karamihan daw ng kasama niya. Yun nga yung group niya, no? Yung Aerox NMAX ELCT.
Ay, Aerox Iloilo.
Let's go! <laughs> Usually daw mga kasama niya mga Aerox talaga tsaka NMAX. Yun. So, baka na mismo.
Mga loaded.
<laughs> Mga loaded, oh, yun. So, kumbaga sanay yung GSX niya makipagsabayan sa gano'n.
Habol lang sa duluhan.
<laughs> Habol sa duluhan. Kaya naman eh, no? Kaya naman makasabay eh. Alright. Okay, so meron pa tayong 39 kilometers na lang guys, or 1 hour, 11 minutes. Dire-diretso lang na to. Aguinaldo Highway. Okay, let's go. Yeah, last time guys, dito tayo dumaan, no? Kumanan tayo, pa-Bacoor. Going to Kaybiang Tunnel. And this time, diretso naman tayo. Welcome guys sa City of Imus, Cavite. Let's go! Ito na nga ang traffic dito sa Imus. May mga construction palang ongoing dito guys. Ayan, nasa highway. Dami pala ginagawa dito, no?
Ha?
Ang dami ginagawa, no? Construction. Kalahati ng kalsada ginagawa guys, eh, oh. Bumabaha ba rito guys sa Imus? Ang dami kasi mga lugar ngayon na dati hindi naman binabaha eh, no? Lalo sa Metro Manila, sa Bulacan, yan. Hindi tama ang pinagagawa nila guys. Hindi tama ang pinagagawa nila sa kalsada natin at sa pondo na para sana sa mga proyektong ganyan. Anyways, ayoko na masyado mag-comment dyan guys. Alam nyo na yan, isa tayo na ang sinisigaw tungkol sa issue na yan. Aabutan din sila ng hustisya, yun ang sigurado ako. At kung hindi man ay si Lord na ang bahala sa kanila. Sana ay kunin na sila. Ay, anyways, meron tayong 1 hour na biyahe pa guys. Isang oras na lang, 34 kilometers. And minessage ko yung mga ka-GSX natin guys na taga Tagaytay. So hopefully ay available sila today. Sana ay makita natin sila doon, no, at makatambay tayo. Kahit saglit lang naman. Nakaluwag-luwag.
Welcome to Dasmariñas, ladies and gentlemen. Dasmariñas, Cavite. Alright. Hinto tayo sa gilid. May nakasabay kami ka GSX guys. Nasa likod natin, mamaya hintuan natin doon sa side. Kamusta? Ano ba alam mo, bro?
Ah, chat po.
Ha?
Chat po.
Chad?
Nakarecord niya.
Ah, naka-record. Shout out, bro. <laughs> Taga dito ka lang?
Ha?
Taga dito ka lang?
Taga rito lang po. Sa inyo ako nanonood eh.
Ah, talaga? Ayos ah. <laughs> Paano?
Papajuben na ako next time eh.
Ha?
Bibili na ako ng Juven na ECU next time.
Na-ECU. Ah, okay. Pero naka-ano ka na, no?
Dapat na pa lang sa akin.
Naka-Yoshi na. Bago lang sa'yo?
Oo. Nire-restore ko eh. Medyo napabayaan na una eh.
Ah, okay. Oo nga. Fairings lang. Pero, ganda ng tunog ah.
Ha?
Ganda ng tunog. Bigyan natin sticker.
Una ko, natsyempohan ko kayo.
Nachama.
Nakita ko yung logo niyo sa likod eh.
Okay.
Agad eh.
<laughs> Shout out. Chad, no? Chad.
Aba.
Nice to meet you, pare.
Diba po kayo ha?
<laughs> Sayang, may lakad ka, no?
Wala ko salamin ngayon. Wala akong makita.
Ah, okay, okay.
Basag yung isa ko eh.
Okay, okay. Sige, next time, bro. Message mo ako para masama kita. Oh, or Facebook. Facebook na lang, okay. Ride safe, ride safe. Okay. Sige. Nakakatuwa naman, dalawang ka-GSX na nakita natin. Woohoo! Let's go! Yung kanina dun sa C5, kako lang niya nung GSX na yon, yung may mga top box sa likod. At ito nga si Brother Chad na taga Cavite. Yan, so napapanood na daw niya yung mga videos ko, kaya nung nakita niya siguro na-recognize na tayo. Again guys, maraming salamat sa support nyo sa akin channel. Thank you for liking and subscribing guys. Maraming salamat, and tutuloy-tuloy ko lang na ipagawa ng content, especially about this bike, para din makatulong sa inyo. Mga DIY maintenance, mga ganyang bagay. Again guys, maraming salamat. Thank you so much. Oh. <laughs> Sarap guys. Welcome guys to Tagaytay. Woo! Sarap. Okay, dito tayo guys sa Rotonda. The infamous roundabout ng Tagaytay. Alright. Hinto lang kami dito sa may Caltex. Dito muna kami. Okay. Solid, solid biyahe. So naghanap lang muna kami guys ng kainan or matatambayan dito. Pero nasa may ano na kami, bandang Lampas ng Rotonda, Tagaytay. Dito sa may Caltex. Yan, so hanap lang kami ng tambahin dito, kainan, para makapagpahinga. Habang nasa 7-Eleven si Denjon guys, pakita ko pala sa inyo yung ano, hindi ko napakita sa inyo to eh. Naka 45 siya sa likod na sprocket aftermarket, gold chain, tapos yung front sprocket daw niya 14. Bali 1445 ang sukat ito, yung kanya sprocket. Yan, so mas maganda itong setup guys, 1445. Goods yan for acceleration, sa arangkada talaga. Tama bro, no? Naka ano ha? 1445 sprocket mo?
1445.
1445. Maganda sa arangkada, no?
Oh, maganda.
Pag yung aalis ka ng stoplight, yung mga ganun. Yun. So kung acceleration guys, goods yun, 1445 na setup. Sa ano naman bro, sa top speed, na-testing mo na ba?
Hindi pa gaano.
Hindi pa masyado, ano?
Ano pa lang, 120. Yun pa lang yung ano niya.
One, yung pala na-try mo sa ngayon. Ano po yan?
Pero naman ano lang, hindi siya maalat, kuya.
Ay, tawilis.
Yes po. Pasangag lang siya, sir. Napakasarap niya.
Ako po. Sige na po.
Wala talagang alat.
Wala akong paglalagyan to eh. <laughs> Salamat. Wala kaming box eh. <laughs> Ito nga pala, tawilis nga pala rito, no?
Kaybiang.
Ah, labas natin Kaybiang. Oh, sige, oh, dito rin daanan eh, di ba? Paikot. Oo, sige, sige. Yun, so hanap lang kami ng kainan guys. Tapos pahinga konti and then ikot kami pa Kaybiang. Dito sa kabila, Nasugbu. Hindi masyado malamig dito ngayon guys. Sa bagay, tanghalin tapat eh, no? Alas 12 ng tanghali ngayon. Pero presko naman, relaxing naman yung simoy ng hangin, no? Fresh na simoy or malamig-lamig na simoy compare sa Manila. Wala, busy yata yung mga GSX natin guys na taga dito eh, or malapit dito, si Brother Yongpal at saka si Ken, may mga lakad ata. Next time na lang bros, pagbalik ko dito, kita-kita tayo. Pero ngayon, maglulup na lang muna kami ni Denjan. Ayan, dito lumalamig. Presko ah. O dahil umaandar na kami. Gumaganda simoy dito guys. At ang ganda rin ng view. Dami ng mga bagong kainan dito, no? Nade-develop na rin talaga. Well-developed na tong Tagaytay. Tsaka yun din, hindi siya ganun kalayo sa Metro Manila guys, no? Ang total na tinakbo natin, ito ngayon, 74.8 kilometers. Mula to guys sa Marcos Highway doon sa amin, sa may Lower Antipolo. Nagpa-full tank ako doon sa Shell and puno pa rin tayo guys. Full bar pa rin naman. So yan din sinasabi ko sa inyo guys na kahit naka-racing ECU tayo, basta nag-highway ka, rekta, dire-diretso lang, wala lang gaanong traffic, matipid naman siya. Pumapalo naman yun ng mga 35 kilometers per liter. Woo, sarap dito guys. Napaka-presko. Nakaka-relax. Yun, no? <laughs> Ano yan? Ah, tara. Sige, sige, silipin natin. Balik tayo. May nakita pala siya kainan dito. Check natin kung okay. Yung kanina kasi pinuntahan namin guys, pang ano, pang family. Ito, hinahanap namin yung tabi-tabi lang, no. Kaya, kagaya nito. Oo nga. Ito, okay to. Eh, ganito lang. Ito. Oo, mas okay nga to. Kita nga so, hello. Hello. So, dito kami guys sa Zilog. Zilog Cafe. Yan, tsaka hindi masyado maraming tao, di ba? Mabilisan lang, no? <laughs> Check ko lang guys yung ruta namin papuntang Kaybiang. So, base dito sa Nasugbu Highway. 1 hour 16 minutes mula rito sa kinalalagyan namin. And baka pala sumama siya mamaya sa bahay guys. Since interesado si Den dyan sa ProLiner.
Go Proliner.
<laughs> Go ProLiner. <laughs> Kikita ko na guys eh, oh. Naka VMAX tsaka ProLiner.
Nakakainggit na yung open pipe.
Nakakaingit daw yung tunog. Para next time, dalawa na kaming ano. Pero visuals na kalsada. <laughs> Order ni Den dyan guys.
Goto, Batangas.
Gutong Batangas with rice. Ako, tapsi-tapsi lang. Ay tayo. Okay, paalis na kami guys. Dito kami dadaan pa lusot ng Nasugbu ata. Pabalik ng Kaybiang. Base dito sa map, merong 1 hour and 14 minutes going to Kaybiang or 55 kilometers. So parang mini loop ang gagawin namin kumbaga. Okay, let's go! May ginagawang flyover dito guys, oh. Parang 50% done na I think. Pero kaya siguro traffic ngayon since ginagawa to. Ayun, ang traffic oh. Hopefully lumuwag-luwag pagka natapos na yun. Ganda rito guys, ganda ng view. Woohoo! Welcome to Alfonso dito sa kanan. Ayan guys, Alfonso. Ito mga bilihan ng karne oh. Mga baka. Alam ko mura dito eh. Hindi ko alam mauuwi no, wala akong lagayan. <laughs> Ganda ng view guys. Nakaka-relax. Dami rin nagra-rides eh no. Kanina dami namin nakikita mga naka big bike guys. Pero pabalik sila. Siguro pabaliktad yung loop na ginagawa nila. Pumunta muna sila ng Kaybiang no. Dito na kami sa Twin Lakes. Ganda guys oh. Sana kita nyo. Gandang tanawin. Welcome to Nasugbu. Hey, let's go!
Medyo maulan na dito guys. Nasaan na ba kami? Sa Tagaytay Nasugbu Highway. Oh, let's go! Hataw si Dejan guys. Woohoo! Oh yeah! <laughs> Sarap! <laughs> Maulan na dito or maano, basa yung kalsada, pero kakatapos na ng ulan. So takbuhan lang namin dito guys. Nasa 90, 100. So yan, medyo mabilis na yung takbuhan namin dito, no? Since maluwag naman yung kalsada eh, rekta-rekta lang naman. Ayan, tumatakbo kami 100 guys. Kita niyo yung van, no? Hindi ko naman maabutan. Kumbaga, layo ng distansya ko sa kanya. So, yun din yung takbo niya, ibig sabihin. Kami ay nasa Tagaytay Nasugbu Highway pa rin naman guys. Mahaba-haba yata tong stretch na to, no? Sarap dito. Puro rektahan lang kami. May mga bukid, palayan, probinsya-probinsya na. Sarap. Ang gandang ruta rin pala nito, no? Yung loop, Tagaytay tapos Kaybiang or pabaligtad. Magandang loop nga siya. Maganda yung kalsada, maganda yung tanawin. Umuulan nga lang dito, umaambon. <laughs> Welcome to Tuy. Tama ba? Nasa Tuy na kami guys. So in 1.2 kilometers meron yatang rotonda, no? At kakanan kami doon, I think. Okay, so balikan ko kayo guys pag nandun na kami sa rotonda. Okay, so andito na kami sa Tuy. I love Tuy. Kanan daw, kanan. Eto, turn right. Dito. Ito ay Nasugbu Highway pa rin pala. So ang total na distance natin guys, na tinakbo, 112. 112.1 kilometers. Nabawasan na tayo ng isang bar. Yan, simula yan nung ano, nagpa-full tank ako kanina sa Marcos Highway. Dito naman guys, ay tuyong-tuyo. <laughs> Hindi pa umaabot yung ulan dito, buti na lang. I mean, medyo umaambon pero tuyo pa yung kalsada, no? Hindi gaya kanina, basang-basa dun eh. Ah, ano na pala to guys? Paliko Nasugbu Highway.
Yan. 35 kilometers pa or 49 minutes papunta sa Kaybiang. Grabe dito maaraw bigla eh, no? <laughs> Binasa lang talaga kami. Actually, mas malayo tong route na to. Yung dinaanan namin ni Denchan. Eh, parang mas gusto lang namin makita yung gilid, no? Yung mga bayan-bayan. And yung hopefully yung dagat sana, kaso mukhang hindi siya, ewan ko kung makikita namin. Yeah, so dito na kami sa JP Laurel. Paternate Nasugbu na. Fiesta yata rito, oh. May mga banderitas eh. I love Nasugbu. Alright. Shoutout po sa mga taga dito. Ay, ganda dito guys. Ayan oh. May mga mangingisda, may mga bangka. Ah, ganda. Pero ganda guys. Tapos may mga bundok din. Ganda tanawin. Ayos. Sabay pasok dito sa thank you. Ah, you're welcome. Thank you din. Kawayan Cove. Para kami napunta na Marilaque bigla. <laughs> Yan yung vibe dito. Twisties. Tara natin na kaya yata to guys, no? Malapit na kami siguro sa Kaybiang. Puro bangkingan eh. Tsaka naging gubat bigla. <laughs> Naalala ko na may nakita ko mga monkey sa gilid. Ang dami nila eh. Grabe, tarik na to oh, parang sa Teresa. Ganda pala rito sa Ternate Nasugbu Highway. Ganda rin ang tanawin. Sarap ng mga bangkingan dito guys. Oh.
Woo! <laughs> Nag-enjoy ako dun ah. Asa si Red? Antayin natin siya guys. Ayan, ayan na siya. Paunahin natin. <laughs> Una ka naman! Sundan kita. <laughs> Ay. Sarap. Nakaka-relax guys. Alam mo pag marami kayong dinadalang problema sa buhay, marami kayong iniisip, tapos nagmamotor kayo, mag-ride lang kayo. Hindi naman kailangan naka big bike, no? Kahit anong, basta umaandar at madadala kayo sa kung saan nyo gusto pumunta. What a view! Look at this! Ay, grabe! Solid din dyan. Shoutout sa'yo. <laughs> Saya na ito mga adventures namin, guys. Woohoo! Woohoo! <laughs> You know? Alright. Dito pala bumibitaw itong mga to, ah. <laughs> Eh, grabe guys, nakaka-relax dito. Tingin nyo. Appreciate nyo lang, di ba? Grabe. Tanggal ang stress, tanggal ang iniisip. Nakaka-refresh. Ayan guys, oh. Napakaganda. Napakaganda ng tanawin. Grabe. Amazing. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Ay. Guys, ine-enjoy na lang namin yung tanawin, no? Yung scenery. Ina-absorb lang namin. Kaya medyo slow down na kami. Ganda, grabe. Salamat. Hamilo Coast, Pico de Loro. Ah, Pico de Loro na pala to? Okay. Thank you. Thank you, Lord. Guys, lobat na camera ko. See you na lang pagdating namin doon. Look at this, guys. Wow. It's amazing. Grabe. Grabe kaganda. And we are back, guys, sa Kaybiang Tunnel. Alright. Second time natin ngayon. Hanap tayo pwestuhan. Dito na lang.
Okay. Woo! Sarap! <laughs>
Ganda na tunog dun sa loob, oh.
Kala mo may mga nag-aaway sa loob eh. <laughs> Busina na busina. Sarap ng biyahe namin, guys. Ang ganda.
Batangas Loop.
Yun yung Batangas Loop, no?
<laughs>
Kasi kanina may nakita tayo mga big bike, pabaliktad yata.
Big bike. Pabalik na. Dito sila galing. Pwede naman, sir, ano, Lemery.
Ganda rin. Lemery.
Lemery, tapos Nasugbu. Doon sa Tinuro.
Okay. Yung kanina. Okay. Mas malayo, mas maano yun.
Ikot pa din yun, sir.
Mas ikot pa yun.
May tagos doon pa, ano eh, yung Taal Lake.
Pero hindi na tayo dadaan ng Tagaytay nun.
Hindi na, sir.
Sa Batangas na talaga. See you next week.
Sana madami tayo. Hoy, sumama na kayo.
Oo nga. Sumama naman kayo.
Ah, ah. <laughs>
<laughs> Hindi, hopefully makumpleto tayo or mas marami tayo next time.
Oo, mas maganda, sir.
Sulit din, sulit. Batangas Loop, Kaybiang Loop. Sulit, guys. So yun lang guys ang video natin today. Salamat sa pagsama sa amin ni Brother Denjan. Thank you so much guys sa pag-join sa amin sa aming loop. Tagaytay Kaybiang. <laughs> Mini loop, baby loop. Yun. Thank you everyone. God bless. Bye-bye. Yung bus kanina. Napakaganda.